Na nadarama sa isip mo'y tila wala ka nang magagawa. Ang puso mo'y namumulumo, kasabay ang pagluha. Ngunit ito ang lagi mong pakakatandaan. Pag-ibig ng Diyos sa iyo'y laging nakalaan.
Oy, kanino sampu ka?
Yan, LJ, cellphone.
Ang nais mo'y
Paalis sa kanya eh.
Ipapasok na laang ay.
lumapit ka sa kanyang lupa. Lahat ito'y mapapalad kanyang kagalakan.
Oh, cellphone. Dadalhin ba mga cellphone, LJ? Oh, si LJ may dala cellphone.
Lumapit ka sa kanyang
Ano na, LJ? Ang cellphone.
siya ay naghihintay na iyong buksan pinto ng iyong puso.
Dala talaga.
Lumapit ka, luha mo'y papakit.
Yan po ang ginagawa araw-araw mga estudyante.
Ang lulumo ng puso mo ay kanyang aalisin.